Matapos isulat ni Jose Rizal ang kanyang unang nobela, ginunita ng pamahalaang Pilipino noong 1960 ang pamilyang Ulmer sa Germany. Dumalaw ang kanilang mga apo na sina Fritz at Hans Hack upang makilala ang mga kaanak ni Rizal. Taos-pusong nagpasalamat ang pamilya Rizal sa pagmamalasakit ng mga Ulmer. Taong 1886, sa Germany, natapos ni Rizal ang pagsulat ng Noli Me Tangere. Ngunit malaki ang kanyang pangamba. Wala siyang sapat na salapi para ipalimbag ang kanyang akda. Ayaw niyang humingi ng tulong sa pamilya, lalo na't hirap na rin sila sa Calamba. Kaya't nagpasya siyang ipaalam kay Paciano ang kanyang sitwasyon. Nagpadala ng liham si Paciano na tila palaisipan. Sa labis na kawalang pag-asa, muntik nang sunugin ni Rizal ang kanyang manuskripto. Ngunit dumating si Maximo Viola. Sa kabutihan ng kanyang kaibigan, nag-alok si Viola na sagutin ang gastos ng paglilimbag ng Noli Me Tangere. Pebrero 1887, inilimbag sa Berlin ang unang kopya ng Noli Me Tangere. Ang unang kopya ay inihatid ni Rizal kay Maximo Viola bilang tanda ng pasasalamat. Nang makarating sa Pilipinas, mabilis na kumalat ang Noli Me Tangere sa mga mambabasa. Ngunit hindi ito nagustuhan ng mga Espanyol. Ipinagbawal ng simbahan at ng pamahalaan ang nobela dahil sa umano'y subversibo at mapanganib nitong nilalaman. Ayon kay Padre Salvador Font, isang Agustinian, ang aklat ay direktang sumasalakay sa relihiyon at nagsusulsol ng pagkamuhi sa Espanya. Agad ipinagbawal ng Arsobispo ng Maynila ang pagpasok ng Noli Me Tangere sa bansa. Upang maitago ang mga kopya ng Noli Me Tangere, maingat na ibinaon ng tiyahin ni Rizal na si Concha Leyva ang mga ito sa kanyang hardin. Ngunit sa kabila ng mahigpit na pagbabawal, nagpatuloy ang lihim na pagpapakalat ng nobela. Sa kabila ng pagbabawal, umani ng papuri ang Noli Me Tangere sa iba't ibang bahagi ng mundo. Tinawag ito ng ilan na Filipino Quixote at sinabing isinulat ito gamit ang dugo ng puso ni Rizal. Ngunit isang kritiko ang nagbabala na ang nobela ay isang pulang bala na magpapalaya sa bayan mula sa kolonya. Ang Noli Me Tangere ay naging tinig ng bayan. Ito ang nagpagising sa damdamin ng mga Pilipino at nagbigay daan sa isang rebolusyon. Ngunit sa kabila ng tagumpay, isang tanong ang bumagabag kay Rizal. Oras na ba para bumalik ako sa Pilipinas? Ang paglalakbay ni Rizal ay malayo pa, ngunit ang kanyang nobela ay naging simula ng isang dakilang misyon, ang pag-aalalay ng kanyang buhay para sa kalayaan ng kanyang bayan.